Ayan mga idol, uh, hanap muna tayo ng maparadahan mga idol. Uh, hanap muna tayo maparadahan na uh, kasi wala pa tayong sauli. Hintay pa tayo kung saan ang sauli ng uh, Evergreen. Ito ang mahirap mga idol pag uh, wala ka talagang sauli mga idol. Walang uh, sauli yung uh, empty mo. Talagang uh, tambay ang uh, abutin natin ito. Ayan, uh, dito tayo paparada mga idol sa Dampol. Ito yung malaking paradahan ng Dampol mga idol.
Dito pala na, dito ka banda kay dito na kami nadaan.
Uh, ito yung paradahan ng Dampol mga idol. Ayan. Ito, malaking parkingan to mga idol. Mga driver lang na mga sakala mga idol ang uh, nakakaalam dito. Ayan, uh, mga driver lang ito ang uh, uh, nakakaalam ng uh, paradahan na to dito sa Dampol. Ayan, uh, maraming salamat mga idol sa panonood ng ating vlog. Uh, bye bye mga idol.